Hello, kumusta mga idol? Kumusta po ang pamumuhay ninyo? Sana nasa mabuti kayo. Shout out sa mga OFW, no? Sa mga nanay at tatay dyan, kumusta? Mag-ingat kayo mga idol, no? Dito na naman tayo sa critical na area. Talagang kailangan nating magmasid at maging alerto sa bawat galaw natin mga idol dahil hindi po natin alam na nakamasid na sila sa atin o sinusundan na nila tayo. Dahil ang mga taong ito ay antingera at antingero din mga idol, lalo na po si General. Sobra po ang kasamaan ng taong yan. So hindi tayo titigil mga idol, no? Kailangan kahit dahan-dahan mga idol, basta sure lang, no? Hindi tayo dapat mabihag dito. Dahil kapag ikaw ay nabihag na mga idol, talagang delikado ka na. Wala ka nang, di ka na maka-escape gyud ani mga tawhana ni kay once nga madakpan kanila, putlan jud kanila liog. Alam na ni Hiral na napapunta na ako sa kuta niya at hanggang mga kasama ko. Sige lang. Hindi lang tayo magpadalos-dalos sa ating kilos. Dahil baka ikapahamak natin ito.
Shoutout po pala sa inyong lahat, Mama Susan, Ate Ivy, kumusta? Sa lahat po ng nanonood, no? Mga Silari family, shoutout po. Ayan. Hindi ko talaga kayo maisa-isa mga idol, no? Hindi ko na-memorize talaga ang inyong mga pangalan. Ngunit ako'y lubusan nagpapasalamat sa inyo. Thank you po mga idol. May gumagalaw na. Ang maganda dito kasi hindi tayo nakikita. Bisan pag mag-agi-agi ta silang tungod mga idol, no, wala buta gid sila sa ilang pananaw sa tuwa. Yan, mga idol. May dumating mga idol, mga armado po. Sakay sila ng isang XRM na motor mga idol. Siguro kumukuha yun ng pagkain para sa bundok. May tatlong bandito na bumaba. Tambangan na natin to.
Kailangan makita na kasi ni Lady Hunter. Kung uban pa mga vlogger. Layo pa. Kamo dito mo. O diri ako. Asa ka vlogger ha?
Hintayin natin ito mga idol. Hahanap tayo ng tiyempo. Para mapatay natin sila. Nakikita ko na may suot silang pandepensa sa kanilang katawan mga idol.
Sige lang. Ang anak po naka-earning, no, ay nasa akin, pero sabi niya na hindi daw niya anak mga idol, kaya grabe, lubusang nasaktan po talaga ang bata. Marami pala sila doon mga idol, mga bata na kunwari kinupkup nila. <clears throat> Pero ibibenta lang pala nila ang mga laman loob ng bata. Yan po ay pamamaraan ng mga grupo ni General. At ibinibenta po ang mga laman loob, no, sa mga may kaya. At milyon-milyon po ang halaga nun. Grabe kasi yung kasama doon. May mga silencer ang mga baril nila. Para silang mga tanga. Dahil hindi pa rin nila tayo makita. Kahit nasa tabi na natin ang mga kalaban. Hindi nila tayo nararamdaman.
Unsa man lagi padala ni General sa Brad? Anong natagumba?
Dapat ay paabutan mo niya kamo. Ang duha ka. Kauban na to. Abutin sila.
Sa ibabutan, ang patay naman siguro gani to. Kay kaganina ra to. Kabalo. Siwa kabalo. Laro na kayo, sakpa na kilang agianan. Wa na sila ilaing kalusutan. Oo nga to, na lang patyo na si Inday Lady Hunter karon. Iwa na hulos. Ang paabot-abot anang duha ka buok nakauban. Mas maayo kita na lang patayan ng Inday Lady Hunter. Maayo pa yun. Itagaan pa tag kwarta ang general. Hindi mapatay si Inday Lady Hunter. Tama. Karon mapatay na to na siya.
Hindi pa rin binago ni General ang patong sa ulo namin.
Pangitaon na to na. Kay di na makitaan pag di na to na pangitaon.
Mas lalo pa niyang tinaasan ng mga halaga ng bawat ulo namin.
Tama ka dra. Magsuroy-suroy ta. Sige.
Ayop! Sunod-sunuran pa rin kayo, General. Mga mukha kayong pera.
Kaya di na ko lang nakatungod sa Brad. Hindi ni Diante.
Ay mo imong Brad.
Ako na abot. Wala na. Saan ka makuha ng kwarta? Hindi ni Diante. Sila. Sila ka ng mga vlogger. Sila yung mga pulos.
Hoy, Inday, ugna ka diri ah. Pakita sa ko ah.
Ang gagawin natin sa kanya, linlangin natin siya. At sa paningin niya, magiging ako ang mga kahoy na to. Kung sining sabang buksi katana. Linlangin natin ang mga demonyong ito. Kasi mahilig din naman silang manlinlang. Kaya, tayo naman! Magiging ako ang puno na yan sa paningin niya.
Yati Inday. Karon kinabakita ka sa ko ah.
Saktan mo pa ang sarili mo. Bubugin mo ang kahoy na yan! Kurog pa yung sakitan mo nga ka. Para kang tanga. Bagay lang yan sa kanya.
Pagod ka na ba? Hayop! Napakawalang hiya ninyo! Papatayin na kita! Walang silbi ang mga tauhan mo, General. Hayop ka. Papunta na kami sa kuta mo at ikaw na ang susunod dahil si Ka Erning ay namayapa na. At magkita-kita na lang kayo sa impyerno! Mga hayop! Pati mga batang walang kamuwang-muwang. Kinikidnap ninyo para ibenta ang mga laman nila sa mga mayayaman kapalit ng malaking halaga. Traidor ka sa bayan, Ka General at Ka Erning. Mga hayop! Ngayon, sana makita ko sila Nelchan, Chandrel at Mitch dito. Sana hindi nila malimutan ang mga bilin ko sa kanila. Mag-iingat kayo mga idol, tuloy pa rin tayo. Hindi na tayo uuwi. Patuloy na tayo sa ating misyon ngayon. Sangay na kaayo kung muuli pa. So, yan. Ito po, tingnan niyo po ang mga paligid nila mga idol, no? Napupuno ito ng mga punong kahoy dito mga idol, no? Parang na-abandon na ni diri nga gulayan mga idol. Kaya siguro takot na talaga ang mga tao dito kasi sinakop na ito ni Ka Erning at ni General. So yan mga idol, no, mag-ingat kayo palagi. Tuloy-tuloy tayo mga idol. No? Neljan, pumunta ka na dito. So yan, yung batang <clears throat> nakita ko mga idol, no, na sabi niya ay anak siya ni Ka Erning.
Ang sakit po ng katotohanan dahil hindi po siya anak mga idol. Isa lang pong biktima ang bata. No? Sa kamay ni Ka Erning. Dahil kung aabot na po daw siya no, ng 11 years old ay meron na ding bibili sa kanyang laman loob. Buti na lang mga idol no. Dahil naagapan natin at nakuha natin ang bata. At talagang tinadhana po talaga no na makita ko ang batang yun para maligtas ko sa kamay ni Ka Erning. So ayan. Maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang po. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Yung mga idol no, nandito na pala sila nandyan. Uy! Nandyan pala kayo? Sino kasama mo?
Napatay ka?
Kanina pa ako dito.
Ito lang.
Okay lang. Huwag kayong pumunta doon dahil maraming patay doon.
Ha? Parang patay. Parang napasabak ka sa laban.
Itapok na ko dito ah. Kayo pala yan.
Huh?
Buti na kita ka namin. Si Mitch ay may pinuntahan.
Si Michan.
Muna namin doon ng malapit.
Okay.
Ano?
Secure na namin yung area. Na yung sa ibabaw, nalaman namin na may nagre-ritual pala doon.
Oo nga. Kasi satanic, isa sila sa member ng isang satanic ba, soldier.
Kasi kung makikita mo dahil, parang
Soldier.
Parang altar ba ng kalaban, no?
ang linis kasi ng ano eh, tapos nakapalibot, maraming puno nakapalibot ba?
Kaya nga, protektahan natin ang mga inosente kasi sila yung maaalay sa mga makademonyong alay nila ba. Kasi may kapalit yan, mahika na itim. Kaya yung nakikita ninyo na may altar,
Ay, patay bro.
May patay?
satanic yun.
May patay.
Grabe talaga kasi hindi, no? Ah. Yan siya, pantay. Dito?
Sige, hanapin mo natin si Kwan. Dapat magkaisa tayo, no? Oh, Mitch. Kasi para magkwan tayo, magplano tayo sa pinaka the best decision kasi nalaman na namin ang kuta ni Commander General. At yun. Yun na oh.
Eksaktong kuta ni General na ba yan?
I don't know kung eksakto yun pero nalaman namin sa pamamagitan ng pagpatay namin kanina.
Alam naman ninyo na maraming lipat-lipat si General.
Oh, yung kwan talaga. Yung kuta talaga niya. So magpapaalam muna kami mga idol. Ito muna kami.
Ay mga idol,
Mamaya mga idol.
Ayun, kailangan namin hanapin si Mitch mga idol. Sana nandito lang siya sa malapit.
Pero nasa malapit lang yung si Mitch.
Gabi na ba? Gabi.
Pero malapit na kasi bulubit.
Gabi na.
So ayan mga idol, no. Mag-ingat kayo palagi mga idol. Di ko yan na nandito din sila. Pumunta sila. At chinek nila tayo kung ligtas ba tayo o hindi mga idol. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Ayan, mahal na mahal ko po kayong lahat. So tutuloy na po muna kami, no, para <clears throat> masecure pa rin yung area. Kasi yung ibang tao hindi pa rin na-aware sa lugar na to. Na marami pa rin pumupunta. Yung ilan <clears throat> nangangahoy, kaya yung ilan hindi na din nakakabalik sa kanilang pamilya. Ingat kayo mga idol ha. Mahal na mahal ko po kayong lahat at maraming maraming salamat.
Lakas walang sinong papantay, bandidong pabigat lahat ay mamamatay. Pamagitan ng kamay dito lahat nakalagay. Martilyong malakas, baka ikaw masusugatan. Inday malakas, dapat ikaw ang tularan. Bandidong mahihina, pwede wag ka nang lumaban dahil di mo lang alam ang iyong binabaga. Bandido sa dilim, huwag na kayong magtangka. Ra! Ra!